Unlocking Longevity, Expert Advice sa pag-aalis ng isa zero gawi para sa mas malusog na buhay. Ang pag-aalis ng ilang mga pagkain o gawi sa iyong buhay ay maaaring maging pagbabago sa buhay. Ang paggawa ng mga aksyon upang ganap na maalis ang ilang mga bagay sa iyong buhay ay magpapabuti sa iyong kalusugan, mabawasan ang mga panganib ng mga malalang sakit, mapabuti ang iyong fitness, makakatulong sa iyo na mawala ng timbang, matulungan kang mabuhay ng mas matagal, mapabuti ang iyong mental na kalinawan, mapabuti ang iyong pagiging produktibo, at mapabuti ang iyong pagganap at kapasidad upang pamahalaan ang iyong oras ng mabuti. Nais nating lahat na gawin ang mga bagay ng mabisa at mahusay. Nais nating lahat na makamit ang ating mga layunin. Sa pamamagitan ng pag-aalis ng mga bagay na ito sa aming buhay, ay makakatulong sa iyo na maisakatuparan ang mga bagay na pinakamahalaga sa iyo. Mga bagay na dapat alisin para sa isang mas malusog, mas mahabang buhay. Soda. Ang soda ay puno ng asukal, mga artipisyal na sweetener, at walang mga benepisyo sa kalusugan. Sa pamamagitan ng pag-aalis ng soda sa iyong buhay, maaari mong pagbutihin ang iyong timbang, pagaanin ang diabetes, at pagaanin ang iba pang mga isyu sa kalusugan. Dalawa, alkohol, maliban sa alak at beer. Ang alkohol ay humahantong sa mga hindi kinakailangang kalori at mas mataas na panganib ng mga problema sa kalusugan, upang isama ang sakit sa atay at kanser. Kung pipiliin mong uminom, isaalang-alang ang alak o beer sa katamtaman. Tatlo, gatas. Ang gatas ay mataas sa saturated fat at cholesterol na nag-aambag sa sakit sa puso. Lumipat sa almond o soy milk sa halip. Apat, cereal. Ang mga cereal ay lubos na naproseso na may mataas na antas ng asukal at mga artipisyal na sangkap. Subukan ang yogurt, oatmeal, o granola na may mga berry sa halip. Lima, mga candy, cake, at matamis. Sa halip na mga candy, cake, at matamis na mataas sa asukal, humahantong sa pagtaas ng timbang, at humantong sa iba pang mga problema sa kalusugan.
Lumipat sa mas malusog na merienda tulad ng berries, sunflower seeds, almonds, o sour fruit treats. Anim, mga juice na may mataas na asukal at carbs. Ang mga fruit juice ay mataas ang asukal at mataas na carb na nag-aambag sa pagtaas ng timbang at iba pang mga problema sa kalusugan. Subukan ang mga sariwang natural na juice sa halip na mga binili sa tindahan. Pito, mga delatang paninda. Ang mga delatang produkto ay may mataas na antas ng sodium at mga preservative na nakakasama sa iyong kalusugan. Subukan na lang ang sariwa o frozen na pagkain. Walo, panunood ng T V mula sa sopa, isa panandang pandagdag oras. Ang laging nakaupo tulad ng panunood ng T V sa iyong sopa sa loob ng ilang oras ng walang ehersisyo ay makatutulong sa labis na katabaan, sakit sa puso, at iba pang problema sa kalusugan. Kung manonood ka ng T V, siguraduhing limitahan ito o magdagdag ng mga masasayang pisikal na aktibidad sa bawat ad o commercial break ay push-ups, sit-ups, Russian twists, jumping jacks, high knees, bicycle kicks, planks, o weight lifts. Siyam, paradahan malapit sa mga pasukan. Bagamat maginhawa ang paradahan malapit sa mga pasukan, natalo ka sa napakalaking pisikal na aktibidad sa pamamagitan ng hindi pagparada sa malayo. Pinapayagan mo rin ang mga may kapansanan na sasakyan na pumarada ng mas malapit, at pagbutihin ang iyong mga estatistika para sa pagpapanatiling ligtas sa iyong sasakyan mula sa matamaan ng ibang mga sasakyan. Ang paglalakad ay mahusay para sa iyong kalusugan, kaya ang pagparada sa malayo ay makakatulong lamang sa iyo na makakuha ng higit pang ehersisyo sa iyong pang-araw-araw na gawain. Isa zero, paninigarilyo, vaping, at tabako. Ang paninigarilyo, vaping, at tabako ay may malubhang negatibong epekto sa iyong kalusugan. Ang pag-aalis ng mga ito ay makakatipid sa iyo ng hindi mabilang na pera at makakatipid sa iyo ng hindi mabilang na mga sandali sa pagpapahaba ng iyong buhay.
Walang may gusto sa paghihirap at stress. Sa pamamagitan ng pagpili na gawin ang mga bagay na ito, ipinapasok mo ang mga pangmatagalang isyu sa kalusugan sa iyong buhay na hindi katumbas ng halaga. Magagawa mo ito, alisin lamang ang mga ito sa iyong bahay at panatilihin ang mga paalala sa checklist. Maaari kang magpatupad ng mga trick upang mapabuti ang iyong kakayahang alisin ang bawat isa sa itaas. Una, huwag palibutan ang iyong sarili sa mga bagay na ito. Alisin sila sa iyong tahanan para hindi ka matukso. Maaari ka ring magpatupad ng mga tool upang makatulong na panatilihin kang may pananagutan at nasa track. Ang mga simpleng checklist ay maaaring gumawa ng mga kababalaghan. Tiyaking panatilihin ang mga paalala sa paligid upang matulungan kang makamit ang iyong mga layunin. Sa pamamagitan ng pag-aalis ng mga bagay na ito sa iyong buhay, ang iyong kalusugan at habang buhay ay mapapabuti. Para sa karagdagang mga salita ng karunungan, tiyaking humingi ng payo mula sa mga medikal na propesyonal na maaaring magbigay sa iyo ng ekspertong payo sa kung anong mga aksyon ang partikular na pinakamainam para sa iyo.